Hello mga ka-Blueprint! Welcome back to my channel.
Kung bago ka lang sa aking channel, ito ang certified konyong sa balat ng lupa. Ito ay nag-viral na meme sa social media.
Almost a decade na hindi kami nakabalik ng uh, Pinas, uh, particularly in uh, Davao City, kung saan uh, doon ako lumaki. So, from Canada, eh, talagang dito naghahanap buhay. And um, nung umalis ako, yun pa yung uh, kasagsagan ng uh, Duterte administration. So, ang um, nung nakabalik kami ng Davao, talagang ang laki na ng pagbabago, no? So, kung hindi ginawa yung uh, coastal road, talagang talagang matraffic siguro talaga ang Davao. Salamat kay uh, Tatay Digong dahil uh, kahit na papano uh, huli na yung uh, Davao City sa infra- infrastructure, but uh, yun pa rin, no, nakahabol. Uh, kung hindi sana nagawa ang coastal road, talagang iwan ko lang kung uh, ang mga nagtatrabaho or mga estudyante, mga commuters, iwan ko lang kung paano sila mabubuhay sa ganung, ganun ka-traffic, no? So, congested na talaga yung, lalo na yung mga maliliit na mga kalye, like uh, sa papunta ka ng downtown, uh, yun talaga, uh, mahirap. Um, yun ang experience namin sa aming pagdaan sa Coastal Road. Napakaganda pala talaga, no? So, ito yon ang aming biyahe papuntang uh, Cotabato, and then from galing kami ng Cotabato back to uh, Davao City.
Hello guys!
Ah,
My uh, experience in Davao City, guys.
ay,
Yeah.
ay, ay, ay.
Ito pala yung sinasabi nilang coastal road, guys. Parang coastal lang din ang road na.
Star na mayroon.
Oh.
Pero nakita, nakita na natin ito, Nicolas.
Oh.
Pero,
Mas maganda talagang ikaw ang makakita.
Ito actual na talaga.
Oh. Mm. Ang yung coastal pala guys, may dagat pala yan. Ah. Yun pala yung sinasabi nilang coastal road.
kaya pala coastal.
Mayroong road at saka may coastal. Oo.
Hindi na ito si Kulas guys. Ito na si ano, si Don Blu.
Last ko na.
Mm.
Taas pa, di ba taas na ito, no? Ah, taas na.
Taas pala ito guys.
Taas pa na.
Oh, ganito pala yung mukha guys oh, sa likuran oh. Tingnan nyo guys oh.
Ganyan pala itsura.
Oh, ay itsura pala guys. Oh. Ganyan pala yung itsura, hindi pala mukha. Eh, mahirap talaga Tagalog guys. Hirapan ako na kalisod-lisod guys.
Kaya ka guys, hirapan ka talaga.
Oh, ito yung mga kasama namin guys, mga uh, mix-mix.
Mexican.
Oh, mix-mix Mexican. Kung hindi pa kayo naka-subscribe sa aking YouTube channel guys, subscribe Don Blu Blueprint. Ah.
Ah, nakapan niya.
Pindutin yung bell.
Yeah.
Pindutin mo lang yung bell.
Oh, yeah. Ito pala yon.
Ring my bell.
Yung mga ngayon guys, ito pala yung mga good jow dito guys.
Just ring my bell.
Dati mga bad jow, mga good jow na ngayon.
<laughs>
Oh, oh yeah, dito yung ano nila, the mangrove. Yan yung ano village ng mga Badjao.
Oh, really?
Good jow na ngayon, yeah.
Good job. Good job.
The mangrove village. Buti hindi sila ano na displace. Ganun pa rin yung ano nila.
Buti sunny ang ano ngayon.
Mm.
Na makita mo lahat po.
Wow, ito pala yon guys.
Oh my God! Gusto ko bumalik dito.
Oh.
Uy, may mga bahay-bahay.
Papunta kami sa north guys.
Ay, nice.
Oh. Ayan guys, oh. Tingnan nyo.
Woo!
Oh.
Bungsod, parang bungsod pa.
Ah, ito yung sa ano, punta, ano ba ito?
Ano yun, oh?
Malapit, Punta Dumalag?
Ano yung may, may bilog doon?
Before? Punta Dumalag pala siguro ito before.
Power plant? Ay, ano yun?
Yeah, yon ito power plant yon sa Santa Cruz.
Thank you, ate.
Hmm.
Wala, uy, nice oh. Oh, i-open nyo dyan na para may kakainin kayo.
Oh, parang natatagaw ako dito ngayon guys.
Oh, may suha, may suha. Suha, suha. Suha kayo dyan.
Na nakabalik ako sa aking uh,
Wala interesado.
Native land.
Wala interesado magbukas.
native land. Oh, native land. I love my native land.
Okay, nag-expire na yung offer.
Pinas ko mahal.
Ma'am, sir, nag-expire na ang offer.
Oy. Oy. Oy, i-grab mo yung offer.
Oh.
Oh, tanggapin niyo ang offer. May suha po dito, ma'am, sir.
Ito yung ano ni Tatay Digong guys.
Wow, thank you po talaga, Tatay Digong.
Mm.
Kung hindi dahil sa iyo, Tay.
Yeah, very much.
Ah, ito pala yung ano, ah, Matina, Matina pala ito, banda.
Oh, wala ito. Nakailang presidente na tayo, Tay.
Kasi doon kami kumain kagabi guys, oh, yung bundok na yan guys.
Judge Red. Ay, oh, dito tagahapon.
Nako guys.
Oh, binayaran namin yung view, yung pagkain, talagang ano.
Hindi malabo-labo kami.
Ya. Oh, hindi lang ako mag-mention kung ano, pero oh, hindi.
Lalaki ba, no? Mal- masarap siya.
Bahala na kayo. Tikman nyo rin.
Oh. Punta rin kayo doon. Basta yung bundok na yan, makikita yung mga mala ano.
So imagine na lang kung daytime tayo doon sa taas, ito yung makikita.
Oh.
Yeah.
So kung wala si Tatay Digong, ito, nandoon lang sa blueprint ito. Hindi nagawa.
Oh. Oh, buti na lang mayroong Don Blue Blueprint. Please subscribe. Yeah.
Maayong pagka-drawing ko ya.
Mm.
Oh, undang na. May offer mo, expire niya ni.
Hindi, oh, hindi.
Tao.
Kasi yung maputol yung video natin, guys.
Uy, nandito pa pala.
Baka sasabihin yung ano, mahaba-haba ito.
Mahaba pa.
Oh, ang ganda pala.
Ayan, nuclear plant.
Yun pala sinasabing ano.
Asa na?
Ah, hindi, magpalipad sana ako ng drone, guys, pero hindi na ako makapalipad. Sorry na lang.
Ako.
Mm.
Pabanog na lang ipalipad mo.
Oh.
Saranggola ni Pepe.
Mahaba rin ito.
So papunta pala kami ng Digos, guys, dahil mayroong mang libre. Oh, mayroong mang libre ng durian.
Nalibre ng bingka, Mars.
What? No. Hindi libre durian doon.
Thank you, ate.
Kunti lang.
Oh.
May pa, may pa-breakfast doon.
Oo nga. Oh, ah, Talomo. Ito pala yung mga kaibigan ko, guys. Hello mga kaibigan. Hello. Nangbabaril, guys.
Namusil sila dito.
Oh.
First meeting.
Overspeeding. Mga overreaction. Ah, ito pala yung Talomo, guys. Kung hindi na lang ako magsabi, guys, meron akong malala dito.
Asa, asa man itong murag?
Oh.
Ay, ay. Delikado.
No.
Di ba murag na siya park nga murag ni palingin ana o sa
Ah, wala na yon guys dahil uh, nasira na dahil meron ng ano.
Dito sa coastal, pero ang asa.
Oo nga pala, no?
Yeah.
Yung parang rotonda.
Oh, ako din.
Oo. Ah, baka ibang araw mayroong rotonda, mayroong ano.
Ibang araw, wala.
Oh, wala. Baka ngayon pagdaan namin wala na yung rotonda.
Ninakaw?
Oh, hindi, hinipos, hinipos.
Ninakaw na. Tinipos.
Oh.
Mahirap talaga.
Mm.
Mahirap. Mahirap talaga magtagalog, magbisaya.
Guys, oh, piluon na sana ko na itong dagat ngayon, guys.
Uy.
Para ano.
Wala nag ano dahil ko. Bahala ka na doon to tao.
Oh, bahala na ito basta mayroon akong, guys, yung ads lang talaga yung kinikita ko, guys. Oh, bahala ka na, bahala ka ng suha diyan. Lifetime na itong ads.
May balik ba? Ay, no, no.
Mm.
Kumuagi na ita diri di man ita ano.
Sige lang, first time kasi mas ma mas masarap yung first time kaysa ibang uh, ano na.
Yeah. Kaya murag tuyo kon man dahil kumuagi ta diri.
Oo.
Nice, nice talaga.
Alawa na, parang sabihin, ah, nakadaan na ako dito. Okay na lang. Mm. Pero bakit doon ang daming sasakyan? Mayroon namang coastal. Bakit doon sila nagsikipan? Oh.
Oh, ito pala yun.
Ah, ito pala yung sinasabi na ano, parang park guys. Oh.
Nice. Mahaba din pala yung park. Wow. Ako pa yun.
Oh, may mga madala pa kaming malita guys kasi ano, galing kami sa Talaingod International Airport.
Taga-Cogon mi guys.
Taga-Kugon. Ah, ito pala guys, oh.
Kaya nga sabi ko kanina pa yan.
Ito pala. Oh.
Ano, das ko
Ito pala guys. Yung nakamotor, hindi yung park. Yung nakamotor.
Oh, dito pa, oh. Tingnan mo.
Oh, mayroon pa pala dito.
Oh, nice.
Kung gusto ka aamoy ng kanal, oh yan. Uy, ulas ito noon ah. Yung ano ng ulas.
Anong ulas?
Yung ano, yung tawag nito? Yung kanal ng ulas ito ah. Papuntang Talomo. Ay, tama ba ako?
Mahaba yan.
Parang nalilito na ako.
Nalito ka lang.
Oo. Bakit may McDonald doon sa kabila? Malapit sa ano?
Wala pang McDonald's noon.
Malapit sa dagat. Ano kaya ito, no?
Yun lang. Thank you guys. Yun lang po.
Oh.
Sleep na.
Guys, eight minutes, eight minutes natin guys para ano, yung ads ko madula-dula ko ba?
Para ka pala si, ano, para ka pala si Mike Abe.
Oh.
Eight minutes eh.
Oh, eight minutes si Mike Abbey. Okay guys, eight minutes na.
Bilis na pa.
Wala na, sinara na yung doon, no?
Oh. Guys, kahit na nabudol kami ng daan, na blind kami dahil
Oo.
Wala na na blind.
nagkwentuhan kami ng mga blind na naglalaro ng tennis.
Pero, pero ayos lang dahil na-fix.
Ayos lang. Oo. Nalaman namin na mayroon palang world class na gumagawa ng pansit.
Di lang maalat pang export pa.
So, oo.
<laughs>
Oo.
Ganda, oh.
Oh, road, dyan sa kabila, oh.
Oo. So, yan yung ano guys, kung mga kung gusto maglaro yung mga bata,
Wow.
Ano?
yun.
Paghapon, marami dyan tao. Puno yan, hindi makaparada.
Oo.
Hirap.
Guys, only in the Philippines yan.
Oh, only in Davao.
Only in the Philippines one.
Pero, masingit yung ulo.
Oo.
Oh, di ba? Oh, ganun. Wow.
Sa man na dito mga tanaw dito mga isla-isla.
Ah, yan, Talikod Island at saka yung Samal Island.
Ah,
Samal, yan yung Samal.
Oh. Uh, Samal Island at saka Talikod Island.
Tapos wala man mo sagot si Kire.
So, first, uh, the- it's our second time pala guys na dumaan dito.
Tama ba ya?
Going to south.
Ito, mga first time.
Oh.
Mao lagi na at kagahapon mo rin ako pinantayan.
Yung noon guys, nakikita pa namin yung yung morning na nagtatae yung mga tao. Ngayon, hindi ko na makikita kung saan na sila ngayon.
Eh, kasi hindi na sila dyan nagtatay.
Eh, hapon eh.
Oo. Baka doon na sila sa bukid nagtatae guys. Sa mga bundok. Oh, hindi bundok.
Padong sa ako at Cavite, nakakusal na.
Yun ang tulay. Yun ang tulay.
Kasi kung dumadaan kami dito noon, ah, makikita mo <laughs> talaga yung ano, nagtatae dyan sa tabi. <laughs>
Tayo ang kaya ng subdivision yan.
Yung mga Canadians, tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa guys dahil sa
Dahil lang warm
ginawa ni Tatay Digong, yung pinakahuling ano niya, project.
Project. Yeah, pinahuli niya yung Davao.
No, pinahuli niya ang
Ang airport daw hindi sa kay Buhay
Davao.
Ito, diretso na to sa akin ba, banda airport.
makita na to.
Pag natapos.
Oo. Kung natapos pala ito daw, papunta na sana ang airport ito.
Doon malapit.
Barko man dagway.
Kung gusto mo nang didiretso sa airport, meron na sana. Pero hindi pa tapos. Iwan ko lang, baka iipitin yung funds ng Davao City.
Ito, simplihan na dito. May ano eh.
Uh,
Siyempre kay siyempre ka tukmo di ay.
May pavement.
ito yun noon guys na isa rin ako sa nagtanim ng mangrove. Oh, yan dyan oh. Mga mangrove. Malaki na. Oh, may ano, uh, low tide pala ngayon guys.
Low tide, oh. Wow.
Low tide pala ngayon oh.
Ay katambal
But it's uh, like Bukana. It's mixed with uh,
fresh water and sea water.
fresh water and uh, sea water. Ah, yeah, uh, oo nga pala, mayroon talaga oh. Fresh water.
Oh, yeah, fresh yan.
Mm.
Aquamarine.
Yan, ang tawag dyan eh, Punta Dumalag.
Punta duman na.
Punta Dumalag noon eh.
Asa ka?
Oo.
Kadaghanan bang tao eh?
Pag sinabi mong Punta Dumalag, yan yung mga ano,
Oo.
nandyan yung mga fishing.
Ano yan?
Oo.
Ano yan? Bangus. Bangusan man yan dyan.
Mm. Kung ano mo rin, tutumbukin mo yun rin doon, doon yung uh, Toril Fishport. Doon.
Nadaanan natin yan, ano?
Ah, uh, Punta Dumalag, Matina, Aplaya.
Ano nga yun?
Ha?
Ito, Village Resort.
Parang may, oh, parang may bilog yan. Parang planta na.
Company yan. Yeah.
Rotonda?
Uy, sayang itong building na to.
Oh.
Oo.
Swerte pa sila, naiwan dito sa Davao, uh, ano, syudad.
Nandun ni murag seawall.
I-squat ng ganito rin, oh.
Mangroves.
So, yun na yun niya ang ano guys. Ah, meron pa palang continue.
Malayo.
Mahaba pa pala ito guys. <laughs> Oo.
Haba.
Haba pa to.
Ilang kilometers yan?
Three something.
Yung natapos na, iwan ko lang kung ano, ilang kilometers yun.
Galing nga, no?
Ay, another tulay na naman to.
Oo.
Oh, yeah.
Ito tulay na naman.
Anong ano dito? Dagat pa rin yan?
Yeah, mga resort yan dyan, no? Beach resort.
Or, ay, ito ba yung Bungguyan?
Oo, oh, kuya.
Ah, Bungguyan. Tit, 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 tit. Tit, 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 tit. Tit, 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 tit. Yan yung ano noon, basta Bungguyan. Mga budots.
Budot.
Budots, Bungguyan, bebe. Uy, nasira na yung ano ah. Ay, oh, si ano, si David.
Si David yun?
Oh.
King David.
Si David. Nakita ang tintin ni David.
Gado.
Dati, mga attraction yan dyan dati.
No. Yun yung kina, ano, Ardana. Yung artista?
Ellen
Dadaan, uh, kanila yan.
No, Ellen Adarna. Kanila yon. Yung si David, <laughs> ginawa ng papa niya.
Oh, really?
Yeah. Baka yung shark nila ngayon na ano, nandun ba kayo yung mga shark nila? Ano nga ito? Jones? Oh. Ano itong resort?
Wow, ito, malaking ano ito.
Noon.
Ano siya, may wave pool.
Ah, ito yung rotonda.
Rotonda.
Ito yung rotonda.
Yung doon banda, hindi pa tapos.
Hindi pa tapos dyan pala.
Ano?
Oh, wow! Papuntang Magsaysay Park?
Doon, downtown. Oo, oh, Magsaysay Park.
Oh my God. Hanggang ano pala ito? Saan? Papuntang Sasa?
Sa, sa.
Oo.
Uy, katanaw taron ang kuan ron ang sila ang gwapo ron kasi mga dako.
So, exit na tayo guys. Sana ba ito lalabas sa
Sa papunta S M.
Diyan tayo papasok doon, maano tayo.
S M Ecoland na pala ito guys. So,
Busy yung lugar na yan.
thank you.